Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Doctor Juan Carlos Marzan at um, pag-uusapan natin ngayon ay ang tungkol sa paso o tinatawag naming burns. Ang paso o burn ay maaaring maliit lamang, ngunit maaari din itong umabot sa isang sitwasyong nakakapanlumo, lalo na kung napakadaming areas or bahagi ng katawan ang nasunog o di naman kaya umaabot ito sa buong katawan o kaya sa mga bahagi ng katawan na kailangan-kailangan gamitin araw-araw katulad ng kamay, at grabe rin ito kapag umaabot ito sa ating pagmumuka o sa muka. So, ang paso ay nakukuha sa maraming paraan. Pwede kang mapaso sa liquid, yun ang tinatawag namin scald burn, or maaaring mag-, maka-, mapaso ka sa mismong sunog, yun yung tinatawag namin na fire burn. So, karamihan ho ng mga kaso ay usually galing po sa mga flame or sunog at sa mga scald o galing sa maiinit na likido. Sa mga edad na fifteen to sixty-four years old, ito ay pinaka-common, ngunit malaking bahagi din ay mga pediat-, pediatrics or mga bata po o mga nasa edad din ho na senior, seniors na po. So, ibig sabihin, wala hong pinipili na age group ang pagkakaroon ng paso. So, may tinatawag po kaming three zones of coagulation sa, ay, three zones of cutaneous burn sa, sa sunog o sa burn or sa paso. So, meron kaming tinatawag na zone of coagulation, zone of stasis, and hyperemia. So, minsan, pag makakakita po kayo ng isang pasyente na may sunog, iba't ibang kulay kung makikita nyo. May area na maitim, may area na mapula, and may area na medyo pinkish pa. So, yung mga areas na yon, iba't ibang treatment po ang ginagawa ng mga doktor. No? Kunwari, ito po ay ma-, maitim na, kailangan pong linisan yun sa operating room at maalis po yung area na nasunog ng grabe. Kung ito ay mapula naman, usually kailangan namin i-hydrate ng maayos ng pasyente at mabigyan ng proper wound care. So ano bang mga first aid pag, uh, pag nagkakaroon po tayo ng burn? So katulad ho ng ibang aksidente, kailangan ho meron po kami tinatawag na A B C or yung airway. Dapat make sure namin na ang pasyente po ay nakakahinga ng maayos. Pangalawa naman ho ay yung pag, ang paghinga niya mismo. Mabilis ba ito? O nahihirapan po bang huminga yung pasyente? Lalo na kung ang pasyente ay nasa isang kulob na lugar at nagkasunog, nakalanghap ng, ng usok. So, importante po yun. At circulation, ibig sabihin ho, kailangan po namin mala-, malaman ang pulso ng pasyente kung meron pa po ba siyang pulso o mataas po ba ang blood pressure o mababa po ba ang blood pressure niya.
Importante din sa mga pasyenteng nasusunog ay yung exposure na tinatawag po namin, no? Minsan po kasi pag meron sun-, sunog na pasyente, yung area na yun lang ang nakikita natin. Hindi natin alam na yung, yung damit po niya ay nakakatch din ng paso or ng sunog at maaari may ibang parte din po na nagkakaroon ng paso o sunog. So, kailangan po natin alisin yung mga damit nila para ma-, ma-examine natin ng buo ang, ang isang pasyente. So, ang pinaka, uh, goals ng management or mga kailangan natin gawin, una, eh, we have to stop the burning process. Una, kailangan natin i-stop yung sunod-sunod or yung tuloy-tuloy na init or yung paso na nararamdaman. Ibig sabihin, kung ang pasyente ay nasa, ay nasa isang lugar na nasusunog, kailangan natin siyang alisin doon para may stop natin yung burning process. Pangalawang, ah, kailangan natin gawin, eh, kailangan i-cool down natin yung burn. No? After naman ho masunog ng, ng isang parte ng katawan, yung warmth or yung temperature po na yon ay nag-stay pa. So, kailangan natin i-cool down. Okay? Ta- mamaya ituturo ko po kung paano natin i-cool down ng maayos ang mga pasyente ito. And then, we have to give them pain relievers kasi ho masakit ito. So, kailangan natin ma-relieve yung pain ng pasyente. And of course, we cover the burn. Kailangan natin itong takpan para hindi po ito ma-expose at magkaroon ng possible infection. So, yung unang proseso, yung stop the burning process, kailangan natin alisin ang isang pasyente o isang bahagi ng katawan sa source ng burn. Kung kailangan, alisin natin yung, yung damit niya, mga jewelries na, pwed-, na kaya pa nating alisin, or kung may mga materials ho na, mala-, na kumakapit sa kanya or damit, kailangan po nating alisin yon. Okay? So, kung may mga jewelries po siya, try po natin siyang alisin. Pero kung ito po ay, kung umabot na siya sa melted, uh, um, melted jewelry na po, huwag nyo na po siyang pilitin and then dalhin nyo na lang po sa ospital para ho matulungan po natin yung pasyente at hindi po maging malala yung mga sugat ng pasyente. Okay? Isa rin hong paraan ay yung tinatawag po namin na drop and roll. So, ipapahigain po natin yung pasyente and then iikot po natin siya para ho ma-prevent yung, lalo na ito ay kung sa fire, para ho mamatay po yung fire o yung sunog mismo, no? Pero make sure lang na kung iikot yung pasyente, hindi rin ho sa isang mainit na lugar o sa may sunog din na area. Pangalawa ho, cooling down the burn. Yung pag-cool down po ng burn, aalisin nyo na ho yung warmth na nararamdaman ng pasyente, no? Para ho ma-prevent yung further progression ng burning process. No? Alisin nyo ho yung mga noxious agent, okay? And then it will help also, nakakatulong po ito sa pag-relieve po ng pain ng pasyente, no? Pero beware lang ho kung ito'y ginagawa nyo sa mga bata kasi Um, ang mga bata ho ay very um, prone po to having hypothermia, no, or sobrang baba ng temperature, which is also um, isang delikadong sitwasyon. So, ang ginagawa po natin, hindi po tayo gagamit ng ice, gagamit lang po tayo ng, ng um, irrigating or tepid water now around fifteen degrees Celsius for twenty minutes, no, within two to three hours. Do not use ice po. And then kung may mga chemical burn po, na chemical naman po, you just irrigate, irrigate lang ho with water, no, copious amount of water. So, pangatlo, kailangan natin magbigay ng proper pain reliever, no? Kasi pag nasusunog ho, na-expose po yung mga nerve, no? Kasi nawawalan na ho tayo ng protection. So, kailangan ho ng um, pain reliever. Isa pa pong paraan para mabawasan yung pain ng pasyente, at least i-cover po natin. Kasi ho, pag naka-expose po yung nerves and um, kas, minsan kahit simpleng hangin, masakit na ho yun sa pasyente, no? So, isa yun sa paraan, yung pagtatakip ng burn para mabawasan dito yung pain ng pasyente. So, ano ba yung pwede nating i-cover sa burn? So, covering the burn, um, kung wala naman po kayo sa ospital, siguro ang pinakamadaling magamit ay yung cling wrap, no? Readily available siguro yun sa mga bahay or malinis na plastic to cover the burn. Ang pag-cover naman po, hindi po ito kino-cover ng paikot. Ipinapatong lang ho ito. Again, para lang ho ito sa protection. Ang burning, ang burn po kasi o paso, nagkakaroon po kayo ng swelling, no? Kung ito po ay pinaikot nyo, for example, at nagkaroon po ng swelling, sisikip po, magkakaroon po tayo ng problem sa circulation. So, pinapatong lang po ito. So, do not wrap around. Okay, ano pang ibang paraan? Kung wala naman hong ganon, just put a dry blanket over the top to keep the patient warm and to cover and to protect, no? And then dalhin nyo na po siya sa ang isang pasyente sa ospital, no? Kung wala akong cling wrap, walang, walang blanket, um, any sterile cotton sheet or malinis na cotton sheet ay pwede na. Okay? Um, special considerations lang ho, kung meron pong mga sunog sa kamay, pwede nyo ho siyang ilagay sa isang plastic bag. O kung uso ho yung Ziploc, ipa, Ziploc, ipasok mo po siya sa Ziploc para ho um, hindi lang ho siya ma-expose. No? Kasi ho, pag naka-Ziploc, at least hindi ho masikip. Pag nag-swell siya, hindi po ma magkakaroon ng problem yung circulation. So, meron pa ring space for swelling, no? Kung dadalhin niyo po ang isang pasyente sa isang ospital, i-avoid niyo po muna maglagay ng mga ointments. No? Usong-uso din, mga Colgate, pinalagay nila kasi nakaka-, nagkaka-cool down yun, no? So, kung dadalhin niyo naman po ang pasyente sa ospital, huwag niyo na po muna lagyan ng ointment kasi po gusto pong ma-assess ng doktor o ng nurse yung mga burn ng pasyente. So kung meron po mga ointment, mahihirapan pa po kaming mag-assess. And then aalisin pa po namin yon, may additional pain pa po sa pasyente. Ngunit kung nagpa-first aid po kayo sa bahay, huwag po kayong gumamit ng butter, huwag po kayong gumamit ng Colgate. Pwede nyo hong gamitin yung mga Mebo ointment, readily available naman po. May mga cooling gel na available po sa pharmacy. Meron din pong mga silver sulfadiazine na pwede po natin magamit. So may mga formulation na ho na readily available sa mga pharmacy. Okay, so sabi nga ng British Burn Association, no, you have to cool, and then you have to call, and you have to cover. So yung call ay isang very important part of the management. Cool, call, and cover. Call ay kailangan yung tumawag sa isang eksperto o sa someone na makakatulong ho, lalo na't hindi naman po lahat tayo ay kaya pong i-manage ang burn sa bahay. Okay, so um, emphasize ko, you have to call for help. Okay, so ang sa management naman ho ng minor burn sa ospital, usually ina-assess po yan ng doktor, tinitignan nila kung gaano kalalim, gaano kadami, and then um, titignan nila kung kakailanganin nyo ba ng um, makita ng eksperto o makita sa isang burn unit. So meron pong mga criteria para ho dalhin ang isang pasyente sa burn unit. Um, and ito'y magiging gabay din nyo para ho um, alam nyo kung kailan nyo ho madadala din ang isang pasyente sa isang burn unit. Kung more than ten percent, no? Kung more than sampung bahagi na ho ng palad ng, is-, ng pasyente, for example, yung na areas na may sunog, dalhin nyo na po yan sa isang ospital. Kung meron pong sunog sa face, sa hands, sa feet, sa genitalia or sa ari, no? Or sa mga major joints like, like, um, knees, shoulders, and sa joints, kailangan ho sa ospital na po yan. No, kung medyo may, may itim na ho na parte, no? Kung medyo makapal, yung parang leather na ho yung consistency, kailangan sa ospital na po yan. Any electrical burn na kuryente, kailangan ho sa ospital dahil ang kuryente ho, minsan ho walang sugat, no? Wala ho kayo nakikitang sunog sa balat, pero malaki ho ang, ang epekto nito sa puso, sa muscles, at sa ibang organs pa ng katawan, and even sa kidneys, no? Chemical burns, no? Um, kung may mga chemical na nasunog, kailangan ho sa ospital yan, hindi ho kaya na sa bahay lang yan, no? Kung nasuspetsa ho kayo na yung pasyente ay nakakulong sa isang kulob na lugar, maaari nakalanghap siya ng usok, kailangan ho sa ospital yon, no? And kung meron siyang ibang sakit like hypertension, meron siya ba siyang diabetes, no, gaano man yan kaliit, kailangan ho makita yan sa ospital, madala sa ospital, para ho mabigyan ho ng karantap, karandapang, um, gamot or advice po. Okay? And kung ang pasyente ho, aside from dun sa burn, eh, meron pa siyang ibang injuries, like for example, na aksidente siya, kaya siya nagkaroon ng sunog o nahulog after niya masunog, kailangan ho sa ospital din po yan.
Okay? Kung may mga bata po kayo na sa tingin nyo ho, hindi nyo kayang alagaan sa bahay o kailangan ho ng qualified personnel na magdala, na mag-alaga sa kanila, mas maganda ho dalhin nyo po siya sa pinakamalapit na ospital o sa clinic po. And kung meron pong mga patients na kailangan ho ng additional emotional rehabilitation and special social needs, kailangan ho sa ospital po yan. No? Kung ginagamot nyo ho ang isang pasyente, for example, sa bahay, kung ang sugat ho ay hindi gumagaling for two weeks, no? Two weeks na kayo nagagamot, hindi pa gumagaling, kailangan nyo na ho siyang dalhin sa ospital. Baka kailangan ho ng surgery, baka kailangan ho ng tulong para matakpan ito. No? Bilang plastic surgeon, gumagawa din ho kami ng burn reconstructive surgery like skin grafting and flap surgery. No? Kung, kung ang burn naman ay na, na gumaling na at medyo, medyo dry na, pwede nyo ho siyang lagyan ng lotion. No? Nakakatulong din ho yun kasi usually ang mga scars po ng ano, dry po eh. So, kailangan ho naka, pwede hong moisturizer, lagyan ng moisturizer. Okay? So, yung mga scars din ho nyo, i-avoid nyo din po yan ma-expose sa sun para hindi siya mangitim, no? Common din ho sa mga burn patients, eh, may pangangati. So, pwede nyo ho siyang lagyan ng lotion or pwede ho pa mga tablets na antihistamine para ho sa pangangati, para ho ma-relieve lang po, no? And minsan, pag may mga areas ho na nasa joints or nasa hand, no? Or nasa areas na gumagalaw ho and then nasunog, rini-refer din po namin ang pasyente sa isang rehab or rehabiliti-, rehabilitative process para ho sa full recovery ng pasyente. And importante din ho, lahat ng kapamilya na meron pong pasyente na may burn ay kailangan ho suporta. Sabi ko nga kanina, nag-range ang mga pasyente namin sa simpleng burn and sa mga nakakapanlumong sitwasyon na umaabot ho sa face and sa buong katawan. So, at this point or at any point of these kinds of patients, kailangan ho ng suporta ng pamilya, no? Para ho sa full recovery nila at makabalik po sila sa social groups nila at sa sitwasyon nila sa lipunan. Okay? So, itatapusin ko po itong lecture na to sa pagsabi na from every wound, there is a scar, and every scar tells a story, and a story that say, says, I have survived. No? May mga burn patient ho na, na um, burn survivors, and saludo po kami sa kanila. Maraming salamat po.